Hello mga kagintong palad, welcome back sa ating munting channel. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na sa ating Gintong Palad channel. Ngayon araw ay mag-apply po tayo ng fertilizer sa ating mga sagingan. Pakita mo yung ating mga sagingan. So yan po mga kagintong palad ay tapos na natin. So nag-apply po tayo ng urea with ammonium. So kinakailangan i-applyan na natin ito mga ganitong edad, pwede na natin applyan para maka-penetrate siya ng maayos, maging malusog yung ating saging. So yun na nga, mga 3 araw tayo nag preparation ito sa ating area, sa ating niyugan at saka sagingan, at malinis na ito. Pagkatapos nating maglinis, ito na nga, mag-apply tayo ng urea at saka with ammonium fertilizer. So mga kagintong palad, konti lang naman itong ating fertilizer na in-apply. So 1 kilong urea at saka 1 kilong ammonium pinaghalo natin. So ito na nga, sa 1 kilo at saka 1 kilong, 2 kilo, so medyo marami-rami din ang ating na-applyan ng fertilizer sa ating mga sagingan. So pati itong ating mga niyog mga kagintong palad, a-applyan din natin para maging itong kanyang dahon, para maging maayos itong kanyang dahon. So ito, pakita mo so, kung paano tayo mag-apply ng abono sa ating niyog. So konti lang naman ito mga ka-farmers. So tatlong bukal dito sa ating dito ng niyog. So isa dito, isa doon, isa dito, at saka isa dito. So kakonti lang naman ang fertilizer na ating nilalagay. At least yung kanyang mga ugat ay maka-absorb ng kanyang organic fertilizer. Yan mga ka-farmers, i-experience lang natin kung maganda ba ang result ng mag-apply tayo ng fertilizer sa ating saging. Kung maging maganda, so pagpapatuloy natin para maalagaan at meron tayong maani, kasi maraming sakit yung ating saging. Minsan experience natin kung gaano ba kaganda na mag-apply tayo ng So ito, mga ka-farmers, so yan, pakita mo. Lumalabas yung kanyang puso. So, wag natin isentro, mga ka-farmers, yung fertilizer kasi sarap mo dito. Masisira. Masisira yung kanyang bunga, no? Pasensya na mga ka-farmers, no? Yung ating cameraman is hindi marunong. So, dito tayo maglagay ng fertilizer dito banda kasi kung maka-absorb ng fertilizer yon, so maaring masisira yung kanyang bunga. Dito lang banda. So, kung merong sanang potassium mga ka-farmers, potassium, pero ito, i-try lang natin itong ammonium with urea. Yeah. Today is December, ano yun? December 25, 24?
24.
24. Dito tayo sa ating farm. Sali na natin itong ating para makahalo na. Okay, so dito malapit nang matapos, konti lang natira. Yung nasa boundary mga ka-farmers, so dalawang niyog ang nilagay natin sa boundary. Ayan natin. Ayan. So sa kabila, halo sa fertilizer. Mga ka-farmers, ang kailangan talaga sa alisin natin itong mga damo.
Pinanampuan kay tamo.
Wala, doon sa umaga. Lagay na rin kami ng
Oh, rami ng bunga, oh. Malalaki ang bunga ng bayabas namin. Ayan. Wala. Wala gani.
Yan mga ka-farmers. Ayan, matyaga ka lang sa farming. Hindi mo alam kung anong mga darating na sakuna dito, no? Minsan, maganda naman ang bunga, minsan walang makukuha dahil merong sakit. Okay, mga ka-farmer, ginawa natin ang lahat para maging maayos ang ating tanim.
Marami-rami din ang mga puno na-applyan natin ng 1 kilong urea at saka amonio. Mayroon pang natira.
Paul!
Tipid siya. Apply ng pwede itong yung malalaking urea. Katulad dito mga ka-farmers. Parang so, malalaki siya. So matipid siya i-apply. So pasakin mo 1 kilo, 2 kilo, pati yung pan. So marami-rami na, marami tayong na-applyan. Hanggang doon mga ka-farmers na-applyan natin. So konti na lang mga ka-farmers, malapit na doon.
So yan, mga ka-farmers, tapos na po ang tingnan natin. Ito na lang. Yan. Okay. So yan mga ka-farmers, tapos na po tayo dito sa dito banda. Ang hindi lang natin natapos yung doon banda sa may unahan. Yung susunod na araw, mag-a-apply na tayo doon. So yan, maraming nakaya yung 2 kilo na binili natin. Halos dito banda, tapos na natin. So maraming salamat mga kagintong palad sa patuloy na pagsubaybay sa ating Gintong Palad channel. Please subscribe and like and pakipindot na rin ang notification para palagi kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat.